Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa nakukuha na nga daw ngayon ng Lakers ang tamang timpla sa kanilang team, at ang balita naman sa solusyon sa problema ng G S W. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balitang nakukuha na nga daw ng Lakers ang kanilang tamang rotation para sa kanila. Sa ngayon nga po mga kabowlers ay maraming fans ng Lakers ang natutuwa sa kanilang nilalaro dahil na rin naman sa kahit man nga po kumpleto ang kanilang team o hindi ay nagagawa pa nilang manalo sa mga malalakas na kupunan. Kasalukuyang six two na nga po ang kanilang standing, ngayon na nasa ikapang top three na masasabi nating sila na nga ho ngayon ang sumasabit sa O K C at Spurs sa top one top two. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, gumaganda na nga po ngayon ang kanilang performance sa opensa tsaka sa depensa na nag-sisimbulo na maganda nga ang naging mood ng front office ng Lakers ng mga nakaraang free agency. Inaasahan nga ngayon na isa ang Lakers sa magiging balakid para sa mga teams ngayon, mapa East o West man. Kaya dahil dyan hindi na nga po maiwasan ni LeBron James na matuwa sa kanilang sitwasyon ngayon kahit hindi pa siya nakakapaglaro. Isa nga po sa mga nagpapaganda ngayon ng kanilang performance ay ang kanilang mga role player na nag-step up sa laro, plus ang pagkuha pa nila ng mga bagong player na nagbibigay pa ng malakas na impact sa kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo mga kabowler sa balita patungkol sa solusyon sa problema ng G S W. Well, alam naman nga natin mga kabowlers na hindi maganda ang nilalaro ng kanilang kupunan ngayon dahil sa dalawang sunod nilang pagkatalo, na siya namang nagbigay malaking epekto o mancha sa kanilang record. Kahit man nga po kumpleto sila sa ngayon ay nagagawa pa rin silang talunin ng mga injured na lineup. Isa nga sa mga problema na kinakaharap ng kanilang team ngayon yan nga ay ang pagkakaroon nila ng mahinang rotation at sa pagkakaroon ng inconsistency performance ng kanilang mga backup players. Base sa kanilang coaching staff, kailangan nga daw ngayon magkaroon ng Warriors ng maayos na ball rotation para makakuha sila ng madaling paraan ng pagkuha ng score upang magkaroon sila ng sapat na lakas na magbigay ng matinding depensa sa kanilang mga nakakatapat. Kung susumadahin nga natin malaking bagay nga sa ngayon ang kanilang mga susunod na laro upang maiwasan nilang lumagapak papunta sa ibaba ng Western Conference standings. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.